Gusto lamang na makahukay ng farmer na ito ng supply ng tubig. Pero laking gulat niya sa mga sumunod na naganap. Ano kaya itong bagay na to na aksidenteng natuklasan ng magsasaka na gumimbal sa buong mundo? You know, kamusta mga idol? Maligayang maligayang pagbabalik na naman sa ating channel. Ang kalikasan nga ay balot na balot ng napakadaming mga misteryo at sobrang unpredictable din ito. Tunay ngang napakarami pang mga bagay tungkol sa ating kapaligiran ang hindi pa natutuklasan ng mga tao sa tinagal-tagal natin dito sa mundo. Kagaya na lamang ng istorya na ito ni Bob, isang magsasaka mula sa Amerika. Dahil sa kagustuhan niyang makahukay ng isang balon upang magkaroon siya ng supply ng tubig para sa kanyang mga pananim, isang bagay ang aksidente niyang natuklasan na sobrang ikinagulat ng buong mundo. Si Bob ay isinilang sa isang average na pamilya. Hindi sila ganoon kayaman pero malawak ang kanilang ari-arian katulad na lamang ng mga lupain. Simula noong bata si Bob ay sobrang hilig niya na talaga ang pagtatanim kahit na hindi ito gawain ng kanyang mga magulang. Napakarami niyang tanim na maliliit na halaman na kanyang inilalagay sa paso at isinasabit sa balkonahe ng kanilang bahay. Nagdaan pa ang maraming mga taon at ang pagmamahal ni Bob sa pagtatanim ay lalong mas lumaki. Noong nineteen hundreds, sa may Nevada, U S A, isang ganap na magsasaka na dito si Bob at sinisimulan niya na rin na buuin ang kanyang sariling agricultural farm. Dito ay napagtanto niya na ang pagkakaroon ng malapit na balon ay sobrang halaga dahil kakailanganin ito ng kanyang lupa at mga pananim. Nang ma-realize ito ni Bob, ay agad niyang sinimulan ang kanyang paghuhukay. Naghukay siya sa sentro ng kanyang lupain. Subalit, hindi natuwa ang magsasaka sa naging resulta ng kanyang paghuhukay dito. Oo, mabilis nga siyang nakatumbok ng deposit ng tubig. Subalit, ang tubig na ito ay kumukulo sa sobrang init. Ang temperatura nito ay umaabot ng three hundred ninety degrees Fahrenheit na siguradong makakasira lang sa kanyang mga pananim kung pipilitin niya na gamitin ito.
Pero alam ni Bob sa sarili niya na hindi siya pwedeng sumuko dito. Kaya naman matapos nito ay napilitan siyang lumayo ng konti sa kanyang farm para makahukay ng maayos na deposit ng tubig. Makalipas ang ilang buwan ay sinimulan ng muli ni Bob ang kanyang paghuhukay. Nang mga panahong ito ay unti-unti na ring nag-uusbungan ang mga advanced na kagamitan para sa paghuhukay. Kaya naman ang porsyento ng pagtagumpay ni Bob dito ay sobrang taas. Sa kasamaang palad, ang lahat ng pag-asa niya ay nawala din matapos nilang mahukay ang source ng tubig dito. Dahil kagaya ng nauna, ay naglalabas din ito ng mga kumukulong tubig na hindi aakma para sa kanyang mga pananim. Kahit na anong hukay pa nila, gamit ang mga advanced na drilling equipments, ay wala pa rin talaga. Subalit sa kabila ng pagkabigo niya sa paghuhukay ng tubig para sa irigasyon ng kanyang farm, isang unique na discovery ang kanyang natuklasan dito. Dahil sa pagkakataon na ito, ay hindi lamang basta-bastang mainit na tubig ang inilalabas ng kanilang nahukay. Dahil ilang linggo lamang ang makalipas, ay unti-unting sumibol dito ang isang rock formation na may strange na hugis at nakakamanghang mga kulay. Para itong landscape mga idol na makikita mo lamang sa mga fairy tale movie. Habang tumatagal, ay napapansin ni na Bob na lalong gumaganda at tumataas ang rock formation na ito na tinatawag sa kasalukuyan na Fly Geyser. Parami ng parami ang taong nakakakita nito habang lumilipas ang panahon. Napansin din ng mga taong bumibisita dito na ang Fly Geyser ay may sariling ecosystem. Ang mga isda at ibon ay nagsimula ng mag-breed dito na lalong nagpamisteryoso sa discovery ito. Pero paano nga ba ito naging posible? Isa ba itong mirakulo? Paano ang simpleng source ng mainit na tubig ay nagawang mabuo ang bagay na ito? Sa pagsusuri mga idol, lumabas na ang strange phenomena na ito ay kaya palang ma-explain ng science kung bakit ito nangyari. Ang kakaibang phenomena na ito ay tinatawag nga na Fly Geyser at matatagpuan sa Nevada, U S A kung saan isinagawa ni Bob ang kanyang paghuhukay noong nineteen hundreds. Tinuturing na isa sa mga pinakamagandang tanawin ngayon sa kanilang lugar. Salamat sa tandem ng tao at ng kalikasan.
Ayon sa mga scientists na nagsuri dito, habang sinasagawa daw nila ang pagsubok na makahukay, isang layer ng ancient underground geothermal water ang kanilang naapektuhan, na naging resulta upang makabuo ito ng malaking butas na nagbubuga ng kumukulong tubig sa mga unang araw nito. Habang lumilipas ang panahon, ay nagkaroon ng isang maliit na rock formation na habang tumatagal ay tumataas din ng tumataas. Dahil sa mayaman na mineral composition ng tubig dito, ay nabuo ang nakakamanghang landscape na ito. Sa taas nito ay merong sumisirit na mainit na tubig at usok na dumadaloy na parang isang fountain. Sa kasalukuyan, ang taas ng geyser ay umabot na ng ten feet at patuloy pa na lumalaki ang taas at ang kanyang lapad. Kaya naman, sigurado ang mga eksperto na magpapatuloy ito sa paglaki at titigil lamang kapag ang daloy ng tubig dito ay tuluyan na ding nawala. Ang tila cone-shaped na rock formation na ito ay sobrang tinatangkilik din ng mga tao dahil sa nakaka-amaze na kulay na meron siya. Salamat sa mga microorganisms na naninirahan dito, ang cyanobacteria at ang blue-green algae ay ang siyang nagbibigay dito ng kulay na emerald, green, red, maroon at yellowish na vibe. Sa loob ng mahabang panahon ay hindi nabigyan ng pansin ng Fly Geyser ng mga tao dahil sa isang private property na pagmamay-ari ni Bob. Hanggang noong twenty sixteen ay napagdesisyonan niya ng ibenta ang lugar sa gobyerno upang maipakilala sa lahat ng mga tao ang creation na kanyang nagawa katulong ang kalikasan. Kaya naman ngayon ay kahit sino ay magagawa itong makita ng personal sa may Nevada, U S A. Eh, you know, at siguro nga mga idol ay dito na nagtatapos ang video natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi mo sa talagang nakakamangha na discovery na ito na nagawa ni Bob? Comment down below ang iyong sagot. At idol, meron pa bang mga kwento tungkol sa mga nakakamanghang discoveries na mas maganda pa dito? Well, kung may alam ka, ay baka naman pwede mo rin itong mabahagi sa atin sa may comment section. Dahil malay mo, makita ko iyan at ang kwentong iyong sinuggest ang magawa natin ng susunod na video sa mga susunod pang araw. Ayun lamang po mga idol, maraming maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod naman, paalam!